Magandang araw na naman sa inyo mga paps. Nandito na naman tayo. Mayroon na naman tayong isang eksena na hindi maganda. Ito nangyari kahapon, paps, habang nasa ano ko ngayon, paps, nasa Nova Novaliches, kasi galing akong Parañaque, Makati. At ayun, mayroon ako hinatid na pasahero papuntang Nova, Caloocan North. Pagdating ko sa Nova mga paps, malapit na ako mag-drop off, may pumasok na booking. So, ang pumasok na booking, siyempre nasa biyahe pa ako, di pa.
Bro, wala bang nanguhuli ito papunta dyan?
Wala pa naman, gilid ka lang.
Wala pa.
Hindi ko naman alam kung saan ang ano nun, pick up, drop off, kasi nasa biyahe pa ako. Di automatic naka-auto accept kasi ako. Nung malapit na mag drop off, may message na sa akin. Hindi ko rin nabasa yon kasi tuloy-tuloy ang ano ko eh, takbo. Pagka drop off ko ng pasahero ko, tiningnan ko yung message. Sabi niya, sir, ano, malapit ka lang ba dito? Ni-reply ko. Sabi ko, on the way na ako, sir, on the way na. Sabi niya, oh sige. Pero mo nung kung ilang kilometro yon, 1.7 kilometro. Pick up ko ha, 1.7 kilometro. Habang nasa biyahe ko, nag-message na naman, oh sir, saan ka na banda? Sabi ko, sir, malapit na ako. Tumatakbo ako eh. Papunta na dyan. Pagdating ko doon sa pick up location, nakapin. Doon mismo, yung bahay nila. Nandun yung number, yung gate. Minessage ko ngayon siya. Sabi ko, sir, nandito na po ako sa pick up. Nag-reply ba naman sa akin? Saan po kayo, sir? Saan banda? Sabi ko, dito mismo, sir, sa gate na kulay gray. Sabi ba naman sa akin, ay kuya, mali. Sabi ko, paano mali, sir? Tama naman yung pin mo dito. Nasa airport ako. Sabi ko, patay tayo yan. Ang layo, <laughs> sir. Akala ko naka-jackpot na ako, pero nasa 400 kasi ang rate. 400 megit yata yun. Sabi ko, tsamba to. Yung pala, nagkamali siya ng book, nabaliktad ang book niya. <clears throat> Imbis na yung pick up niya sa airport, yung drop off niya, yung dun sa Nova, nangyari, ang pick up niya sa Nova. Tapos yung drop off sa airport, patay tayo dyan, nabaliktad yung pagbubook niya. Tapos sabi niya, Sir, pa-cancel na lang. Sabi ko, sir, ang layo ng tinakbo ko, ganun-ganun lang. <laughs> Tapos may lumabas doon sa ano, doon sa gate. Nanay niya yata yun. Sabi sa akin, kuya, may hinantay kayo? Sabi ko, oo sir, si ano, si Bonnie, Bonnie ba pangalan nun? Sabi niya, ay nasa airport yan. <laughs> Sabi sa akin, sabi, yun na nga ma'am eh. Kamali ng ano eh. Sabi niya, pasensya nyo na sir kasi bago lang nagbubook yan. <laughs> Sabi ko, patay tayo dyan. Sabi ko, paano to? Sabi, wala tayong magagawa. Sabi sa akin ng nanay, paano yan? Ma'am, ay sir. Sabi ko, pinapakancel niya sa akin. Sabi ko, hindi ako magkakancel. Hindi ko naman kasalanan yan eh. Sila nagkamali. Dapat siya mag-cancel. Sabi niya, eh di pa marunong yun eh. Ewan ko. Sabi ko, eh paano yan ma'am? Eh mamaya ako nag-cancel. Siyempre magque-question ako. Pag ni-report ko to sa Move It, mamaya mahirapan na siya mag-book. Eh, dapat siya na lang mag-cancel. Buti, maya-maya na-cancel niya. Kaya problema, sayang yung tinakbo ko. Ano na lang, minutes na lang. Pero 1.5, ay 1.7 kilometro tinakbo ko. Tapos nagmamadali pa ako. Pagdating doon, mali pala. Di wow. Ang saya-saya. <laughs> So yung mga paps, ganun talaga po. Makaka-encounter ka talaga dito sa pagmamaneho natin. Mga pasahero, minsan nagkamali. Hindi naman natin ano yan. Pag sa ano, error lang yan. Pag sa ano, hindi mo sinasadya. Tanggap ko naman yan. Kaya lang, minsan, ano talaga, sayang gas. <laughs> Tinakbo. So yun lang mga paps, shinare ko lang yung mga nangyayari sa Move It, yung mga pick up, mga biyahe ng nagra-ride. So, pag kayo isang ganito, marami pa kayong maano, marami, ano, hindi ko lang na ano lahat ng mga ano, na i-share lahat ng mga encounter dito sa kalsada. So yun lang, good luck. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe. I-click mo na rin ang bell icon para update ka kung may mga bago tayong upload na video. Good luck. Thank you sa mga nagsuporta dyan, sumusuporta. Thank you, thank you po.